Yan, luto na ang ating paksiw guys. Paksiw, isda sa bato. Yummy. Hmm, lapit nang maluto. Luto na ito. Let's eat. At luto na rin ang ating laswa. Sarap. Sarap po ang ating laswa guys. Kain na tayo. Mm, with alugbati ito guys. With lemongrass. Yan, kain na tayo. Ito na ang ating laswa guys. Kuha tayo ng kuha tayo ng ano, paksiw. Ito. Yan. Kuha tayo ng paksiw. Mm, sabaw. Yummy. Mm. Kain na tayo. So ito na guys, with rice na ang ating paksiw at meron tayong gulay. Ito lang ang ating ulam for today. Uy, napay manok, musaka. That's it guys. Kain tayo guys. Ang ulam natin ay paksiw at saka laswa. Ito lang ang ating ulam. Mm. Sarap ng laswa guys. Sarap ng sabaw, mayroong gabi. Mm. Mm. Manakaang ako manok. Mm. Kalami. Kalami guys. Atong paksiw. Isda sa bato. Kain tayo. Ito lang ulam natin ngayon. Laswa. With alugbati. Mm. Mm. At saka paksiw. Mm. Kalami. Na ako din nagkaon sa guwa sa balay guys. Dito ako sa labas ng bahay namin. Mm. Ay, maraming manok. Sarap ng paksiw guys, oy. Mm. Mm, kain tayo. Natanawa, sa kasi ha. Mm. Mm.
Mm.